Panibagong araw naman mga kakwentuhan, dot may bagong kwento na naman ako tungkol sa magkaibigan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakisubscribe naman po at kung nagustuhan ninyo ang aking kwento paki-like and share naman po at pakipindot na rin po ang notification bell para updated kayo sa panibago kong kwento. Salamat po. Apat na magkakaibigan, sina Emily, Michael, Katie, at David, ang nagpasya na mag-hiking sa isang masukal na kagubatan. Lahat sila ay mahilig sa pakikipagsapalaran at nais na makatakas sa buhay lungsod saglit. Habang naglalakad sila ng mas malalim sa kagubatan, napagtanto nilang nawala sila. Sinubukan ng magkakaibigan na hanapin ang kanilang daan pabalik, ngunit tila lalo lang silang naliligaw. Ang araw ay nagsimulang lumubog, at ang dilim ay nagpahirap sa paningin. Ang magkakaibigan ay nagtayo ng kampo para sa gabi, ngunit hindi sila makatulog ng husto dahil sa nakakatakot na tunog ng kagubatan. Kinaumagahan, ipinagpatuloy nila ang kanilang paghahanap ng daan palabas, ngunit hindi nagtagal ay napadpad sila sa isang luma at abandonadong nayon. Ang nayon ay katakot-takot at nagkaroon ng kalagim-lagim na kapaligiran. Nakahanap ang magkakaibigan ng isang talaarawan sa isa sa mga mula sa pagtuklas nito. Isinulat din ng mangkukulam na kahit sinong papasok sa nayon ay hinding-hindi aalis. Natakot ang magkakaibigan, ngunit ayaw nilang maniwala sa nilalaman ng diary. Nagpasya silang patuloy na maghanap ng paraan upang makalabas, ngunit hindi nagtagal ay napagtanto nila na hindi sila makaalis sa nayon. Ang spell na ginawa ng mangkukulam ay may bisa pa rin, at nahuhuli nito ang mga kaibigan sa loob. Sa paglipas ng mga araw, ang magkakaibigan ay nagsimulang makakita ng mga kakaibang nangyayari sa kanilang paligid. Makakarinig sila ng mga bulong at yabag na nagmumula sa mga walang laman na gusali, at makakakita sila ng mga multo sa mga anino. Ang mga kaibigan ay palaging nasa gilid at hindi alam kung ano ang gagawin. Sa wakas, pagkatapos ng mga araw na nakulong, natuklasan ng magkaibigan ang isang spell na makakasira sa sumpa ng mangkukulam. Binibigkas nila ang spell at sa wakas ay nakatakas sila sa nayon at nakahanap ng kanilang daan pabalik sa sibilisasyon.
Ang magkakaibigan ay hindi kailanman nagsalita tungkol sa kanilang karanasan sa abandonadong balay hanapin ang kanilang daan pabalik sa sibilisasyon. Ang magkakaibigan ay hindi kailanman nagsalita tungkol sa kanilang karanasan sa abandonadong nayon at kung ano ang kanilang nakita. Tuloy-tuloy silang binago ng karanasan at hindi na muling nakipagsapalaran sa kagubatan. Nanatiling misteryo ang abandonadong nayon, at naging alamat sa lugar ang kwento ng magkakaibigang natrap ng spell ng mangkukulam.